Yan, good morning mga kawan, no? So medyo maano yung ating video, malabo, no? So, mga tagal na tayo hindi nakapag-upload dahil busy tayo sa ating trabaho, no? So medyo ano, panggabi kasi ang schedule ng duty. Pero sa araw is bakante naman, no, tayo. Nagsishifting kami araw panggabi. Kaya panggabi po ako ngayon, no? Sa mga gusto magpalagay, so 8 AM nasa bahay na po tayo, no? Kailangan mga 8 AM nandun na rin po kayo, no? Sa bahay, no? Ngayon lang ako nakapag-upload dahil wala, busy. Pero marami pa naman customer na napunta doon. Lalo na ngayon na panggabi ako. Sa umaga is na ano ko naman, na nalalagyan ko naman sila, no? So ayan, sa mga may nais na magpalagay ng agimat or bulitas, no? So PM lang tayo, no? Ngayon panggabi ako, basta maaga lang na dumating doon, mga alas 8. So yung isa kong customer na galing pang ano, Pampanga, yun. Biyahe na maaga, mga alas 5 pa lang nandun na siya sa Mindanao Avenue, no? Hinintay niya talaga ako na para magpalagay lang siya, no? So shout out sa'yo, sir, no? Taga Pampanga na sa San Fernando, Pampanga, no? Ayan, nag-commute siya. Talagang sinadya niya ako, no, kahit malayo siya, no? Yun nga, tapos yung isa, taga San Pedro Laguna, no? Ayan, shout out naman sa'yo, sir, no, taga San Pedro Laguna. Kung mapanood mo tong video, mag-comment ka naman dyan, sir, kung ano yung kamay natin pag naglalagay, kung gagaano tayo ka, no? Kung ano yung na-experience mo sa paglalagay natin, no? Yun. Shout out sa'yo, sir, ang taga Laguna, no? Kung napanood mo to, comment ka naman, sir, kung ano yung experience mo nung nilagyan kita, no? Tapos si sir, ano rin, yung taga-Taguig. Ayan. Sir, shout out din sir ng taga-Taguig, sir. Talagang napakabait mo, sir, no? Imbis na 2,000 lang dapat, nag-tip pa talaga siya ng 500 na. So, salamat pa rin, sir, sa'yo, sir. Balik na lang po kayo pag nalunas na ulit yung nailagay nung kung padagdag ka. Pero kung kaya mo naman maglagay, so Ayan, sino ba binigyan ko ng anesthesia nun? Para kung gusto maglagay is binigyan ko siya. 4 days, pwede na sundan yun eh. Kaya naman daw niya. So, ayan. Shout out sa'yo, sir, ng taga San Fernando, Pampanga ba yun, sir? San Fernando? Di ko alam, basta San Fernando siya galing. Bumiyahe siya ng alas 12 ng gabi. Nakadating dito sa amin, ng Mindanao Avenue, alas 5 pa lang, dumating na siya. Pero out ko, ang nakarating ako ng bahay, alas 8, alas 7 out ko. Hinintay niya talaga ako, no? Sinadya niya ako dito. Malayo-layo pa yon. So, shout out sa'yo, sir. Kung nakita mo tong video na to, sir, pa-comment naman, sir. Ng taga Pampanga. Pa-comment, sir, kung ano yung experience nyo, kung nung nalagyan kita, sir, no? Shout out din sa iyo, sir, ng taga Laguna. Pa-shout out na rin, sir. Pa-comment na lang din, sir, sa comment section pag ni-upload ko tong video, kung ano yung naging experience nyo. Ganon din kay sir, ano, yung 55 years old. <laughs> Napakaastig mo, sir. Talagang napakalupit mo. Pinapahanga mo ako. Ayan, 55 years old si sir. Ng, saan ba si sir? Sa, ito si sir, Bulacan, taga Bulacan si sir. Ayan, taga Bulacan. Ayan, sir, shout out sa'yo. Pag napanood mo, sir, pa-comment din naman, sir, kung ano yung rate, kung hanggang 1 to 10, kung ano yung rate mo, sir, sa experience mo sa paglalagay ko, sir, no? Shout out sa'yo, sir. Sa lahat ng mga nalagyan ko, no? Comment na lang tayo, no? Kung makita niyo yung video na to, pasuyo naman, pa-comment yung naging experience nyo. Ayan. Siyempre, yun nga lang. Yun. Pag may mga gusto magpalagay, so lalo pang gabi ako ngayon. Pero bago kayo pumunta kasi yung nakaraan, yung taga, ay, kahapon. Nagulat ako kasi, siyempre, galing akong duty. Buti hindi pa ako nakakatulog. Bigla siyang may nag-text agad sa akin, tumawag, na nandun daw sa Mindanao Avenue, Tandang Sora, Barangay. Kala ko hindi siya tutuloy. Antok na tayo, no? Pero naka-duty kasi tayo. Ano na yun eh, mag-aalas 3 na ng madaling araw. So, hospital po tayo nagdu-duty, no? Private. Tahimik dito naman, no? So, ayan, no? Ayun. <laughs> Yung si sir ng taga, ano, taga Bulacan.
Babalik siguro siya pag before 2 weeks, pupunta siya, papadagdag ulit, no. So halos naman ng mga customer ko is bumabalik, magpapadagdag sila, no. Ayun. Hindi ko alam kung minsan nire-refer ko sila sa mga doktor kasi meron doon naman akong kilalang doktor na may clinic. Nire-refer ko sila pero ayaw din nila. May choice naman kayo, no, kung yung mga nagpapalagay, gusto magpalagay. Pwede tayo dun sa clinic, sa kaibigan ko na doktor, kilala. Eh, yun, doktor din yun. Pero ako, naglalagay talaga ako din. Hindi lang tayo doktor, pero sa experience lang natin, no? So, mula 2003 na pag-experience sa paglalagay, no? Hanggang ngayon, naglalagay tayo. So, katotohanan, sarili ko mismo ang na-experience ko sa paglalagay, no? Natuto na lang rin ako magkano ng anesthesia. Nung nasa clinic pa ako nag-guard din noon, no? Kasi yung mga doktor doon, naging tropa ko is nagtutuli sila doon sa clinic na yun, may pinless sila, tuli. Kumbaga, naka-experience ako doon, papaano, no? Kasi nag-a-assist din ako, no? So, marunong din tayo magtuli. <laughs> Dami rin natin natuli ang mga bata, no? So, tuli na ng doktor, pinaulit pa sa atin, no? Kasi nga, yung taga sa amin na lang, eh, hindi siya maganda pagkatuli, no? Pinaulit sa akin, no? Nung nakita niya yung tuli ko sa kapitbahay niya, pinatuli pa ulit yung anak niya, no, sa atin. Ang katotohanan din, kahit nga sa anak ko, ako rin talaga nagtuli sa kanya, no? Medyo pagdugo mo talaga, gano'n talaga, no? Dugo talaga, nananalaytay din sa naging anak ko. Yung anak ko talaga. Madaling araw pa lang, ginising na ako. Sabi niya, "Pa, is alas 3 na, bis alas 4 pa dapat ang tuli namin." Nakaligo na sa pagising, nakaligo na. So, mas swerte sila ngayon, no? So, may anesthesia kasi na nilalagay. So, nilagyan ko rin yung anesthesia anak ko. Siyempre, ayaw ko maranasan niya yung sakit na, di naman masakit talaga pag pukpok. Pukpok lang ko din sa tinuli, eh. So, sa amin noon, sa aming mga iba, yung mga taga Bisaya o kung saan man, alas 2 ng madaling araw, nagigising na kami. Babad na kami sa tubig. Ang pinaka-anesthesia namin, yung lamig ng tubig. Sobrang lambot ng balat nun, hindi mo mararamdaman kapag pinukpok kasi nga rin, malamig nga. Pinaka-anesthesia, yung lamig, no?
So, talaga yung mga nag-experience natin, no? So, ako, natuto lang din naman ako sa pagbubulitas. May matanda lang din sa akin na nagsabi nun na first year pa lang ako nun. Eh, maligalig din siguro si matanda na yun. Sabi niya, bakit di niyo subukan maglagay ng ganito, ng bulitas? Parang napaisip ako, naglagay din talaga ako. Hindi pa uso sa dati anesthesia nun, wala pang anesthesia nun. Talagang mga pinsan ko, naglagay kami. Talagang ano, masakit talaga kahit pag walang anesthesia, mararamdaman mo yung pagpunit. Para ka rin, eh, pero mas masakit yun, no? Parehas lang din sakit sa pagtutuli. Pero ang ano kasi, tinatagos eh. Kung walang anesthesia, mas masakit yata pag bubulitas kung wala lang anesthesia, no? Ayun. Nung nalaman ko na, kasi dati sa amin sa Samar, nung nalaman ko yung mga ni-anesthesia, pumunta ako ng pharmacy. Tanong ako kung mayroon. Meron kasi dati na maliliit lang. Mas maliit pa dito, di bali lang, isang gamitan lang, use lang, isang use. Babaliin mo lang yung dulo, tapos papahigupin mo lang ng karayom. Eh, nakapag-try ako maglagay na may anesthesia noon, nung tinurok ko, wala akong maramdamang sakit. Doon ako na-addict ng kakalagay. Pagkahilom, lagay na naman. Paghilom ng nilagay, lagay na naman. Na-addict ako noon, nakaka-addict pala yun, yung ganun. Kasi wala akong nararamdaman sakit eh. Tuwang-tuwa ako noon, hindi na ako nakaramdam ng sakit. Talagang tinatadtad ko na lahat eh. Kung may bakanteng balat paglalagyan, talagang nilalagyan ko eh. Swerte nga ngayon talaga kasi nga may mga anesthesia na nauso na. So, pero hindi po basta-basta nakakabili ng anesthesia, no? Hindi po basta-basta nakakabili. Mahirap po bumili ng anesthesia ngayon. Hindi ka rin pagbibintahan. Mahirap. Pagpunta ng pharmacy, hindi ka pagbibintahan. Hindi ka makakabili. Kaya yan. Pero, ayan, mga nag-experience natin, no, noong mga panahon. So, nung nasa Taiwan naman ako, 70 kami na Pinoy. So, siguro halos sa akin lahat nagpalagay yun. Yun naman, wala rin anesthesia doon. Pero may ointment, pero hindi siya ganun, ang ano niya, 5.00, 5 cc lang yung effective na pagmanhid niya, pero hindi talaga siya nagmamanhid totally. Pampinlis lang siya, no? Pero ramdam mo pa rin. Ang iba doon, nagiinom lang. Wala nang pamanhid. Tuloy-tuloy lang ang ano, kahit wala nang pamanhid, bira pa rin. So, ayan, no, mga kawa, no? So, ayan. Ilalagay ko lang yung number ulit dito sa mga gusto magpalagay.
PM lang bago kayo pumunta sa akin, dapat tawag muna kayo, magpa-schedule kayo, no, para alam ko, no? Para makapaghanda tayo ng mga gagamitin minsan, para matulis natin yung gagamitin, no? Kasi nakababad naman lagi, naka-sterilize yung aking mga gamit, no? So hanggang dito lang mga ka-A-1, no? Sa mamayang umaga, meron naman tayong customer, no? Baka dalawa. Isa sa taga Makati, isa naman ang taga Parañaque, no? Mga pag-uwi ko, no? So maraming salamat mga ka-A-1. God bless sa atin lahat. Bye-bye.